Obligasyon ninyo ngayon na yung inyong mga anak bantayan. Huwag niyong bigyan ng cellphone, lalo na yung mga batang hindi pa nakakaintindi na bibigyan mo na ng cellphone. Nakakita nga ako nung isa rito eh. Meron ditong isang anak parang kulang ang isip. Nakita ko wala na lang ginagawa kundi mag-cellphone. Yun ba, turuan mo, kahit na ba kulang ang isip niya, no? Turuan mo maghugas ng pinggan, magwalis, pero puro cellphone, cellphone. Ano ang mangyayari dun sa anak mo? Kulang ang isip niya, pero puno siya ng gawain ng sanlibutan dahil sa cellphone. Punong-puno na siya. Wala nang siyang magiging pakinabang. Baka, ang di ba, tinuturo ko sa inyo, yung mga ganyan, malaki ang chance maligtas. Eh baka hindi na maligtas yun pagka pinabayaan mo na puro gano'n na lang ang gagawin. Masama yan. Huwag tayong konsentidor. Kung mahal nyo ang inyong mga anak, mga kapatid, bantayan natin ating kabataan. Addiction yan. At yung addiction na yan, maraming sisirain.